Magandang araw mga kaibigan, nandito ulit tayo sa panibagong vlog. Ito yung papunta kami ng Tuao dahil doon gaganapin ang Division Schools Press Conference Journalism 2024. So ayan guys, nandito na kami sa Madulot Terra, ang boundary ng Solana at Piat. Mabilis lang kami nakarating dito guys dahil nag-shortcut kami sa Amulung. Hindi na kami dumaan sa Tuguegarao. So ayan guys, nandito na tayo sa Tuao. Mapapawaw ka sa Tuao. Bago pala kami nakarating dito guys, naligaw-ligaw kami guys. Muntik na pala kaming nakapunta sa Kalinga. Napalayo pala kami. Buti na lang, may napagtanungan kami. Ayan na guys, nakarating na kami sa school ng Tuao. Ito guys, yung Mongo Elementary School. Dito pala kami nag-stay ng ilang araw. Nung bumaba na kami, naglaro-laro muna kami. May nakita kaming malinis na sapa. Sa sobrang linis ng tubig, gusto na nga namin maligo guys sa sobrang init ng panahon. Diyan pala kami natulog guys, sa room ng kinder. Ito po yung mga kasama ko. Yan, nagse-cellphone lang sila guys. Ayan guys, pagdating ng alas 4, nagready na kami papuntang Mamba Gym. Ito nga pala yung gym ng Tuao. Dito nga pala pumunta yung mga campus journalist. Ito yung team ng campus journalist. Ayan guys, sa sobrang daming journalist, punong-puno na ang gym. Hindi nga namin alam kung saan kami pwesto. Ayan na nga, punta ako sa harap para mag-video. Naghiwa-hiwalay pala kami dyan guys dahil kailangan ko mag-video sa harap. Ito na nga, nagsimula na nga ang opening program. May mga sumayaw, may mga kumanta. Ito guys, yung mga vloggers, ang dami nila. Kasali din pala ang mga mojo. Naghalo-halo kami dyan guys. Tignan nyo, ang daming nagbibideo. Ayan guys, may nag-perform na naman. Ang daming nag-perform guys. Gabi na kami umuwi. Ang gagaling nilang sumayaw guys. Iba't ibang school nga pala yung mga journalist. May CD1, may CD2, may CD3. Kaya talagang pagalingan to guys. Nakarating ka ng division. Kaya we will do our best. Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nakarating ako dito. Na-experience ko kung paano makasali sa patimpalak na ito. Pangalawang beses ko na rin guys nakarating sa division. Na-experience ko din matulog sa iba't ibang school dahil sa patimpalak na ito. Nagpapasalamat nga pala ako kay Mami at Daddy dahil sinusuportahan nila ako. Hinahatid nila ako kung saan ako pumunta. Kaya, thank you very much. Eto guys, may bata rin na kumanta. Ang galing niya guys. Grade 4 or grade 5 siya guys. Eto guys, yung wave.
In 1, 2, 3, go!
Ayan, humihiyaw na sila, Sir Romel. Lakasan pa! Ayan.
Ayan guys, pinapunta kami sa taas kasi pinagbawal kami mag-video sa baba guys. Kaya dito na lang ako sa taas guys, mas maganda ang view. Yung nandun sa kabila sa taas guys ay high school. Dito naman sa kabila ay elementary. Kinabukasan, dito naman nag-contest yung mga broadcasters, yung mga kasama ko. Pero hindi ko na sila na-videoan.
Pero di
The other day, dito din ako nag-vlog.
Isang aral para sa mga journalist ay kahalagahan ng katotohanan at integridad.
Yan na guys, start na ang contest. Yan yung mga kasama kong vlogging. Ito nga pala yung gym nila. Maluwag din tong school nila guys. Bawal na pumasok ang mga coach. Kaya ako na lang dyan mag-isa na pumasok. Kaya nakinig na lang ako sa mga sinabi nila sir. Pakinggan natin guys kung ano yung sinabi ng professor.
Ang importante para sa akin, no, kapag student journalist ka, hindi ka lang aasa doon sa ibibigay ng iyong advisor. Pag photojournalist or any event for that matter, kapag ikaw ay campus journalist, meron ka dapat sariling drive. Meron kang sariling inner drive kung paano matuto. Hindi ka lang aasa sa iyong school paper advisor, hindi ka lang aasa sa coach mo. So, ang ginagawa namin during our time, sariling sikap din. So, kailangan magbasa, kailangan din everyday, yung sinasabi ko lagi, everyday nagbabasa ng newspaper. So, may sariling sikap kapag ikaw ay campus journalist. Hindi po pwedeng natutulog yung skill mo. Our campus journalists would really want to maximize the campus journalism training that they have. Every day is a training day. Every day is a training day. Dapat
Ang ganda ng sinabi ng profesor. Every day daw is a training day. Kaya sa mga gustong sumali ng campus journalism, sundin nyo kung anong sinabi ng profesor. Ang galing sigurong magturo ng profesor na to. May mga matutunan ka sa mga sinabi niya. Pagkatapos ng contest ko guys, umuwi muna kami. The following day, bumalik ulit kami kasi closing program.
Tuwang
Tuwang-tuwa kami kasi ito na yung awarding.
at
Ayan, punong-puno na naman ang gym nila. Sobrang init nga dyan guys. Pero sige pa rin dahil kailangan natin malaman kung ano ang resulta.
at
Ayan, nag-start na ang program. Kinakabahan na kami dyan guys. Manalo man o matalo, happy pa rin ako dahil nakarating ako dito.
Maraming salamat nga pala sa coach ko, si Sir Aldrich, sila Ma'am Loida, sila Sir Michael. Thank you sa pagsama sa amin. Pasensya na sa kakulitan namin. Marami akong na-experience kasama kayo. Kaya maraming salamat po sa inyo. At lalong-lalo na sa Panginoon.
Ginagabayan
Ginagabayan kami palagi saan man kami pumunta. So guys, wala kaming napanalunan dyan, pero okay lang sa amin. Babawi kami sa next journalism. Where journalism, of course, tanggapin ang pagkatalo. At syempre, hindi kami uuwing luhaan.
ng
Namasyal kami sa SM.
naglaro
Laro kami ng mga arcade, nagpicture-picture, kumain sa inasal. <laughs> Super dami namin nakuhang tickets. At ayan yung kinain namin. Wow, inasal! Thank you so much for the blessings.
Thank
Don't forget to like, share, subscribe this video. Bye guys! Paalam.